Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, for today's video guys, as you can see naman, nag-hair color na po tayo after a long, long month. Like 5 months or 6 months ulit tayo bago nag-color ng ating hair. So ayun, nag-color na tayo guys kasi medyo ang tagal na nga ng ating last na nakulayan natin yung hair natin. And then, napakarami ng white hair guys! <laughs> Masyado tayong tumatanda sa ating mga white hair kaya and then parang ano na tayo, parang hindi na tayo fresh. Hindi tayo looking fresh sa ating hair dahil nga ang haba na ng growth ng ano niya, ng black niya. And then meron na ring mga white hair, gray hair. So ayun, actually talagang plano ko na to this month of September kasi nga nag-birthday ako last September 7 and actually dapat gagawin ko to last week lang. And kaso lang may pinangakuan ako na friend ko na sasamahan ko siya magsimba, which is nagsimba naman kami. And then kaya nawalan ako ng time dahil nga naglaba ako, naglinis ako ng room, and then nag-prepare na ako after ng mga hapon-hapon na noon, ng mga time na yon. So ayun, hindi na ako nakapag-hair color and then sabi ko next week na lang, which is ngayon. So ayan, nakapag-color na tayo ulit. Ayan, sa wakas, magiging fresh looking fresh na ulit tayo sa mga susunod nating videos and mag-ano na tayo, magpa-plancha-plancha na tayo. Eh, kasi before guys, as you can see sa mga past videos ko, medyo matagal-tagal na tayong hindi nakakapag-hair iron ng ating hair. So ayun, ngayon makakapag-hair color ay since tapos na tayo makapag-hair color at nakapag-hair color na tayo ngayon, makakapag-plancha-plancha na tayo soon. Pero hindi natin araw-arawin. Pero hindi naman ganun ka ano yung hair ko guys na nasisira siya every time na nagpa-plancha ako kasi naglalagay naman ako ng hair serum sa aking hair kaya super healthy ng hair ko. Kaso nga lang, yung ating health na ang hindi healthy. Ayun, so day off natin guys, nandito lang tayo sa bahay ngayon and I have plan siguro, nagulat naman ako sa'yo, Day. <laughs> May plano akong maglakwatsa, magsimba mamaya pag maganda na yung panahon. Umalis din pala si Girlie. Ikaw lang pala mag-isa.
Ako na lang.
Si Sheila tulog naman. Ayan, napakainit ng panahon. Mainit pa rin ang panahon, guys. Hopefully next week, medyo maganda ng weather ng panahon. Ay, naka!
Dito lang tayo kasi maingay dun sa loob. May music. Kahit ilang ulit akong iyong saktan,
Init dito sa labas.
hindi mo kakayanin na ako'y paluhain. Charis. Punyemas!
Grabe init, oh.
Nagpunta ako ng Bakirday. Alam mo yung Argentina corned beef na ganyan lang? Yung hindi spicy. Di ba mura lang yan? Hindi abot ng 10.
Ngayon lang.
17 day. Oo nga.
Isang piraso?
Oo, binalik ko. Sabi ko baka nagkamali sila ng ano doon. Tapos sabi ko, ang budget ko nadala 25 lang kasi nga sinakto ko lang.
Oo.
Tapos sabi ko, ang alam ko 7 or 650 lang ganon. Oo. Tapos pagbayad 42, sabi ko, ha, bakit 42? Ang konti lang ng ano ko, tatlong saging lang.
Tapos
Yung sabon na 6 dirham lang, yung dalawang ano, ganyan. Tapos yung tinapay na tag 3 dirham, yun lang. Tapos yung ano, yung corned beef, tsaka bumili ako ng olive oil. 42 ang babayaran ko. Ay, hindi. Check mo nang mabuti. Tapos nung bumili ako dyan sa Shaklan, 650 lang.
binalik mo?
Sabi ko halos tatlong latang mabibili ko sa 17.
Sa Bakir?
Oo, siguro nagkamali sila ng ano doon. Hindi pa nila na-check.
Kaya nga, 17, grabe.
Oo. Binalik ko nga, 17.
Grabe na 17.
Kasi ang mahal.
Mahal talaga 17. Mura lang yan eh.
Oo nga, 650. Lagi naman akong bumibili doon eh. Yung normal nga binili ko kasi nga yung spicy, ayoko ng spicy.
Ano ka Kamahal kasi yung
Umiiwas ako sa spicy. Tapos 17.
sabi nga lang, may high blood sa labas tayo.
Ay, hindi na ako bumili. Dito sa Shaklan na ako bumili. Init, nagpapawisan na ako.
No, grabe ka init sa labas, no?
Oo. Pasok na tayo guys kasi ang init sa labas. Guys, magto-toilet muna po ako saglit guys para naman kahit paano makapag ano tayo sa ating dumi. So, mamaya ulit guys! So, ayan guys, nandito tayo sa ating room. So, inom na tayo ng pineapple juice. Ayan, para sa ating HB. Kasi mainit sa labas, ay nag-hair color tayo.
Para iwas HB. And meron din tayong ano dito guys. Meron din akong coffee jelly dito. Coffee jelly and chocolate bar cake. Binigyan tayo ng aking board mate na tawag ko dito sa kanya is ate. So ayan, mag ano din tayo, magtupi-tupi ng mga labahan natin dahil nakatambak na naman siya sa ibabaw ng bed natin. And maglinis din tayo ng ating room ngayon bago tayo makapag-decide na aalis or magsisimba or whatever. Try natin magsimba para, but I'm not say to promise guys, but I will. Para kahit papaano mabawas-bawasan yung ating, hindi ko kasi kabisado yung ano simbahan actually. Pero I'll try my best na makapuntang mag-isa para kahit papaano matuto naman ako. Matuto naman ako sa ano, matuto naman ako sa pagpunta. Dami kong tupiin guys. Alam niyo bang mga ano pa to, like 2 weeks na tong nakatambak sa ibabaw ng kama ko. Dito sa ibabaw. Mga 2 weeks na siya nakatambak and ngayon ko lang siya matutupi ng maayos and ilalagay natin sa ating ano, sa ating cabinet. And hopefully ma-arrange natin siya ng maayos para naman kahit papaano malinis. At lilinisan ulit natin yung ating cabinet kasi medyo nagkakagulo na naman siya dahil sa paghila-hila ko ng mga ayan, mga susuotin kong pambahay. So ayun. Teka lang, paandarin natin tong iPad para lang kahit papaano meron tayong viewers sa ating mga ano natin, sa ating mga ina-upload. Kasi hindi naman tayo ganun ka-famous para subaybayan ng ating mga upload. Na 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 na. Ang ingay kasi sa labas. Pero magluluto muna ako guys. After siguro nitong ano ay paglilinis ko dito sa room, magluluto ako. And then bago ako umalis, at least busog at may laman ang tiyan ko.
Kasi ang hirap. Gagastos ka ng gagastos sa labas. Pwede naman kumain dito. Actually, gusto kong kumain ng Jollibee, guys. But, alam niyo yun, magastos. Walang enough budget para sa mga ganyang, ano, para sa mga ganyang fast food, fast food. Ayan. Hopefully, maging pantay at maganda yung hair color natin. Para naman kahit papaano, maging confident tayo sa sarili natin na marunong talaga tayong mag hair color. By the way guys, bumili na nga rin ako pala ng aking olive oil. So, olive oil yung gagamitin natin for now dahil nga na HB na tayo. Pero hindi naman ganun kalala yung ano ko guys, yung HB ko. Hindi naman ganun kalala yung high blood natin. Pero at least kahit papaano, iwas tayo. And hindi na rin ako kumakain ng pork. Para kahit papaano makaiwas tayo sa ating nararamdaman. Oh my God, ang dami ko palang tupiin. Tingnan nyo guys, ang dami pala oh. Diyos ko, ayan oh, nakita nyo? Ang dami niya. Tapos iba pa yung mga sando kong puti. Dami ko palang tupiin na tinambak ko lang dito sa ibabaw ng kama ko. By the way guys, hindi pa ako nakakapaglaba. Ayan, habang magluluto tayo, magsasalang tayo, and I wish na wala na nagpapasounds doon sa sala. Kasi hindi naman natin sila pwedeng pagbawalan na mag-sounds. Dahil hindi naman natin ito pamamahay. So anyway guys, ayan. Natapos na natin yung pagtupi ng ating mga pambahay na sando and ang ating pang work na sando white. So mamaya ulit guys pag nakapagluto na tayo ng ating uulamin. So ayan guys, in-applyan ko ulit ang aking hair. Nabulol tuloy ako. In-applyan ko ulit ang aking hair. So pang second ano na siya, pang second coat na siya. Para finishing na. Oh my God, ang bata mo pa. Pero you acting like. Sinisira mo ang buhay mo dahil wala kang pinag-aralan. Bata ka.
Nakakalungkot makita yung batang-bata pa. Kasi kilala ko yung batang yun. May kilala akong bata dito na ang bata-bata pa pero makapagsigarilyo, makapag-vape, alam mo yung ano, yung parang sinisigarilyo na ng mga matatanda. Tapos ang bata niya pa. Nakakalungkot lang tingnan pag dito sa ibang lahi. Mga bata pa, kahit mga 12, 13 years old pa lang, ganyan. Mostly ha, nakikita ko na alam kong bata pa sila. Pero makapag ano na sila, makapag-vape, makapag-sigarilyo, kala mo yung mga matatanda na talaga na may ano na, may paninindigan na sa sarili nila. Nakakalungkot tingnan, nakakalungkot makita na ganun, na hinahayaan lang sila ng mga parents. Ewan ko lang kung hinahayaan sila, pero sa pagkakaalam ko parang hinahayaan nilang rin sila. Dahil nga iba yung mga kaugalian ng mga bata dito. Pag ano, mga, ano ba tawag niyan, mga suwail, mga ganyan, yung palaban na lumalaban na. Nakakalungkot lang makita yung mga ganyang bata. Meron palang color na man sa ano ko. So anyway guys, naghihintay lang ako ng tamang oras na matapos ko tong hair ko and magluluto ako ng ulam namin dahil nandito yung kasama ko. And ayun, magluluto ako para makakain kaming dalawa and hindi ko naman obligasyon pero sa ilang gabi, ilang araw na lagi kami nagsasabay kumain. And then nakakakain ako sa mga pagkain niluluto rin nila. Eh natitirhan nila ako, binibigyan nila ako. Like kanina, binigyan nila ako ng kamote, nilagang kamote. So ayun, kinain ko kaninang umaga. And ngayon magluluto tayo ng ulam para sa aming lunch, which is, ang lulutuin natin ay corned beef and tuyo. And I don't know kung ano pa. But hopefully, makapag-vlog tayo dun sa labas nang walang nagpapasounds. Pakinggan ko muna yung sounds guys ha. So mamaya ulit guys.
Ayan, magluluto tayo ng corned beef and tuyo. Gamit natin ang olive oil na ating binili ngayon. Kanina pala, binili ko para kahit paano iwas na tayo sa mga oil oil. And maganda kasi ang olive oil din na gamitin. Nga lang, hindi natin nalangkat ng maayos yung ano niya. Kasi kakain kami ng kasama ko. Parang hindi pa siya kumakain, hindi rin ako kumakain pa. So sabay na kami kumakain. Hugasan ko lang ito mga palaya. Okay, so ito natin corned beef. I wish na hindi naririnig yung ano, yung sounds na pinapatugtog ng audio ko. Para kahit pa paano hindi tayo ma-copyright. Medyo matagal-tagal tayong hindi nakakapagluto, guys. Kasi nga, meron ng nagluluto para sa atin and nagsishare lang ako. Kaya yung kung ano yung baon nila, yun lang din yung baon ko dahil yun nga, nagsishare lang ako sa kung ano yung lulutuin nila para hindi na ako nagluluto ng aking babaunin. Kasi doon ako usually nalilate, guys, sa pagluluto-luto and mabagal din ako kumilos, kaya ayun, lagi tayong late sa ating work and trabaho. And itong tuyo, guys, galing pa to sa Pinas. Dala ng aking ka-workmate dito na galing bakasyon. So, ayun. Lagyan kaya natin ng isang egg tong ano. How I wish hindi pa to sira.
Hindi pa naman. Ayun, buti na lang di naririnig yung sounds dito. Magpa-vlog din tayo mamaya pag-alis natin papuntang simbahan. Para kahit paano, makapagsimba tayo ng tayo lang. Na walang kasama. I-try ko magsimba ng walang kasama. Kasi usually nagsisimba ako, lagi ako may kasama. Di ako nakapagsimba ng ako lang mag-isa. Kaya hindi ko pa lubusang kabisado ang lugar kung saan ako pwede magpunta. And pupunta ako mamaya ng ano, ng tawag niyan, ng greenhouse. Bibili ako ng oil para sa aking essence na yung tubig na parang may amoy. So mamaya ulit guys, pag kakain kami, ay magbibideo ko pag habang kumakain kami. Okay?
Hingi ng pambayad.
Let's eat! Eat tayo, day.
Ano yung live? Facebook?
Okay. Wala, ano, ay, hindi yan live, ano, bibideo lang ako. Sa camera lang yan.
Oh, akala ko ano, live ka. Ano ka siya ng kulay? Tapos na siya.
Matagal ko hindi nakukulay guys.
Anong kulay yan? Same pa rin.
Kasi nasanay yung hair ko. Nag-black ako dati.
Oo.
Parang tumanda na ako sa black.
<laughs> Ako ayoko na magkulay. Sunog yung buhok ko dun.
Nag-part-time din si ano, girlie.
May pinunta yata sila nung isang kasama namin. Si Sheila andyan? Tulog din pala siya. Hindi pa nagising. Kakamay.
Kanina tulog pa ako, nagpapasound siya. Yung siya ang tulog, dadak ako ng dadak.
Ito naman gising.
Ba't di ka na nagpa-part-time ngayon? Saan yung ano mo, client mo?
Wala na. Nag-ano yun sila, nag-for good na.
Ah.
Ayoko na mag part-time. Kung GBC kasi ang layo. Tapos puno ka ng metro. Pag ulan, ganun din. Ano talaga?
Punuan?
Metro. Tapos kung mamalasin ka galing GBC, tatayo ka din sa bus.
Ano?
Hmm. Ito. Tapos ano na rin eh.
Dito lang magbababaan sa ano. Union, sa Alden, Bakabat.
Mm. Saka pag ano din siya, eh. Nung time na, okay lang yung dito sa Meredith dati, oh. Yung dyan, kasi malapit. Pag GBC kasi, di ba, kita mo si Norm, aga pa umalis. Gabi na umuwi.
Mm.
Yung parang yung kainin na lang ng part-time mo yung isang araw mong pahinga.
Nakakapagod din sa atin normal eh.
Mm.
Hmm?
Pag ano nga, sabi ko sa'yo, sa kanya, alam mo, Tinorm, pag ano, pag nung time na magpahinga ka na, yung hindi ka na magtrabaho, sabi ko, hanapin ng katawan mo. Kasi sanay siya eh.
Tsaka tingnan yung mata niya. Ano yung mata niya na yun? Parang pumipikit na.
Oo. Pag may ano.
Meron kaya kaming kapitbahay na ganyan before. Siyempre, karinderya siya.
Mm.
Siyempre, babangon siya ng maaga. Mag-ano, mamamalengke. Magluluto. Siya lang talaga lahat. Magluluto. Tapos anong oras matutulog. Ano naman, trabaho ay malengke na naman.
Sa edad na siguro. Sa bagay. Hindi ah. Sa edad na rin siguro sugar. Kasi kahit si Ate Ami, di ba ganyan din? Pag halimbawa naka,
Mm. Oo nga, pero ano, kailangan din magpahinga.
bagay. Why, Jima nga, inaalam si Jima. Yung dyan ba dati nakatira sa bahay ni room ni Sheila? Jima yung maliit.
Mm.
Di ba, bata pa nga si Jima. Ilang taon na si Jima? 43?
23?
43. 43, 42. Yun. Nagano na siya pag may binabasa siya. Oh.
Talaga ba?
Mm.
Sa ano pa rin ba siya? Kasama niyo pa rin?
Mm.
Doon sa Horlands, di ba?
Hindi. Mm. Ang bakasyon siya ngayon sa Pinas.
Ah.
25 yata ng September balik niya. Sa ano siya? Sa kasama namin siya dito sa company pero ibang area.
Mm.
Ay downtown.
Akala ko na sa Horlands na siya nakatira. Di ba yung Horlands sila dati?
Portland nga, Hanggang ngayon.
Ah.
Kasama pa rin sila nila, ano. Kasama niya dyan dati sa building, di ba tumira sila dyan kasama si Emily? Si Ria. Ano pa rin? Ano pa rin na.
Kanin pa. Ito na para ano na, mababaran to mamaya.
Hindi, eh, lagay dito muna sa akin.
Di ba may kalipin si ano? Si Gemma yun?
Wala na yun.
Gemma? Pilipino ah?
Wala na yun.
Ha?
Balikan siya ang asawa niya.
Kala ko matagal na sila nun.
Nagbalikan siya ang asawa niya.
Si Gemma, nagbalik ng asawa niya?
Mm. Yung asawa niya yun dito sa UAE.
Nandito rin?
Mm. Noong February lang pumunta dito. February ba yun? Hindi yata, January yata. Parang January 13.
Lang.
Balikan sila.
So ayan guys, tapos na kami kumain. And now, it's time na maglaba na tayo. Dahil wala naglalaba, so salang na tayo. Para makaligo na tayo and makapag-prepare sa ating pag-alis. Dahil aalis tayo, magsisimba. Dahil kanina pa sa utak natin ang magsimba dahil hindi din tayo nakapagsimba nung birthday natin. So, magsisimba tayo today. Ay! Bongga. Hindi ko pa na okay. Hindi ko pa <laughs> nasasalang yung sabon, umandar na siya. But anyway, thanks God. Nakapaglaba tayo bago tayo umalis. Ayan, nasalang na natin. And it's time na maligo na. Maliligo na tayo. And magpapaalam na tayo sa ating video. Thank you so much guys sa pwedeng manood at sa mga manonood ng ating video. Maraming maraming salamat guys. See you on my next vlog. Bye. Love you all. Bye.